Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito po tayo sa isang hotel dito sa Jeddah kung saan nandito yung na-cancel na flight ng mga jamaah pauwi sana kagabi papuntang Pilipinas from Jeddah. Sila po ay two hundred seventy-nine plus four mula sa medical team ng N C M F. Kaya po tayo nandito upang ipakita at iparamdam sa atin mga kababayan na hanggang sa huling saglit ng kanilang panatili dito sa Saudi Arabia ay hindi po natin kinaligtaan at hindi po natin pinabayaan ang ating mga kababayan. Yan po ang dahilan kung bakit tayo nagpaiwan dito sa Saudi Arabia sa kabila ng ang ating confirmed return flight ay July four, twenty twenty-three. Kasama ko po dito sa lugar na ito ang ating butihing sekretarya ng National Commission on Muslim Filipinos at kasama ang team ng N C M F nandito rin po upang maipakita at uh, mararamdaman ng ating mga kababayan na ang N C M F ay nandoroon at hindi natin uh, pwedeng pabayaan ang kalagayan at kapakanan ng ating mga hujjaj. Kaya naabutan ko itong kaibigan natin si Sheikh Samsonahar Dibagelen, isang tunay na pinuno, isang leader at isang veteranong sheikh. Kung hindi ka pa na-delay, hindi pa kita naabutan. Allah ang nagplano uh, sa lahat ng ating uh, uh, kalagayan, ang ating gusto, ang hindi natin gusto, ang final decision ay ang Allah. Ngayon, na-delay, na-cancel ang flight ninyo ng P A D, supposed to be last night. Anong oras ang flight ninyo?
Supposed to be eleven twenty.
eleven twenty,
Tapos na-delay, sabi nila twelve forty-five.
twelve forty-five.
Hanggang sa umabot ng three o'clock na, ano ito? Baka iba na. So may hearing ako na muskila, sabi ng Arab. Pag sabi ng muskila, sabi ko something wrong.
Muskila.
Nagpapasalamat din ako kay ikaw, nakikita ko lang sa post. Lahat ng bundok na mataas, nakita kita. Ngayon, di kita, dito kita nakita sa walang bundok. Ha?
Alam mo, hindi tayo, hindi mo ako kinontak, hindi rin kita kinontak.
Masya Allah. Yes, yes.
Dahil pareho tayo walang number, pero ang kung Allah ang magplano sa atin, wala tayong magagawa at hindi natin maitatanggi.
Kasi wala akong number sa iyo. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes.
Pag Allah ang magplano, ay wala tayong magawa kundi sumunod.
Yes, yes. Yes.
Ngayon, para maririnig ng atin mga kababayan, Gusto ko makakuha ng brief uh, observation dito sa Hajj twenty twenty-three. Mismo sa inyo po, hindi kita kinakausap at ngayon lang tayo nakausap ulit. Gusto ko ikwento mo sa atin mga kapatid, mga kasamang Hujjaj, kasama ang kanilang kamag-anak, ang tungkol dito sa Hajj twenty twenty-three na ito. Sheikh Samsonahar, please uh, uh, tell our friends, our brothers and fellow Hujjaj kung ano ang nangyayari at ano ang totoong sitwasyon dito sa Makkah, sa Masair, Mina, Arafah, Muzdalifah, hanggang sa bumalik ka ng Makkah, hanggang sa pag-uwi mo, ikwento mo in few minutes lang po. Thank you.
Actually, alhamdulillah, uh, first of all, itong nasa nangyari sa amin, tama ka, we are planning, but the best of planners is Allah subhanahu wa ta'ala. Yung personal na grupo ko, alhamdulillah, lahat uh, smooth talaga. At the same time, ito yung first na nangyari na sinabi ko na ito noon, na first in the history, na mula Davao, diretso kami sa Madina, walang stay sa Manila.
Opo.
Ah, nasabi ko sa ito. At the same time, kung hindi nag-aware ito, meron namang glitches na konti nung uh, naiwan yung mga kasama ko sa Davao, pero hindi man alis ang pal pag hindi dumating. The same thing din na ito, maraming mga ngamihan. Sabi ko, ito yung plano ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi maraming test sa ating buhay.
Opo.
Minsan, merong mga kasalanan kasi nandito tayo para i-erasin yung kasalanan, nagtatao ba tayo. Kailangan yung mga patient na marami. Merong mga kasalanan nakakuha sa dua. Meron na namang hindi. Sabi ni Ibn Abbas, yung uh, kasi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na merong kasalanan na malaki, nakakuha minsan punishment sa tao.
Mapit. Opo.
At the same time, ikaw na naman, nakasama yung mga tao, nadadamay ka. So, uh, perhaps, itong nangyari sa amin, nadamay lang kami.
Nadamay.
Pero, nagsasabar kami, is a part of life, test ng pag-hajj, kasi kailangan talaga uh, yung mga patient na marami, at turo rin sa Islam. Hindi yung bakit, bakit yun ang question. Lahat ito program nakalagay na ito. Uh, doon sa as general, sa aming grupo, sinasabi ko grupo namin, kasi marami tayong nakikita uh, na ganyan, nangyari sa mga grupo nila.
Opo.
Pero personally sa grupo ko, alhamdulillah, uh, wala naman. Kasi mostly professional at saka, uh, alhamdulillah, wala silang masabi. Alagaan ko sila, uh, kahit tanong ninyo sila. Yun lang, nagka-problema sa mga food.
Opo.
O, eh, i-correct natin yan.
Opo.
Uh, kasi yun na nga, eh, sabi ko, magsabar tayo. Kaya ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung pumunta dito, ha, wala silang mineral water, Manila lang, walang pagkain, ganito. Sa atin, mabuti na lang, transportation nila iba. So, nakukuha yan sa lecture, kung halimbawa naniniwala. Ang sa atin naman, wa ma alayna illa al-balagul mubin, Sinasabi lang natin sa kanila, ang Hajj hindi biro, kaya pag-uwi natin, lahat ng nakita natin, yung ginawa natin dito, kaya matawag na Hajj Mabrur, accepted Hajj. Pag halimbawa, masama kang tao, pagbalik mo doon, naging mabuti ka, hindi ka nagdarasal, nung umalis ka, pagdating mo, sobrang dasal mo, pumunta ka, yun ang accepted Hajj. So, alhamdulillah, uh, lahat ng jamaah ko, nagpapasalamat ako sa trust nila, sa grupo rin ng N C M F na nag-assist.
Alam na.
Uh, kami, nagpapasalamat ngayon sa iyo, I spoke, na bilang <laughs> parang kapatid ko na, kasama kita sa Dawa, uh, kung saan tayo na mawala sa Dawa, at kay sekretary na pumasyal kayo dito sa amin, ito yung hinihintay namin, na sana may magdating, na nagdating na nga.
Opo.
Ang hinihintay lang namin yung cash na pang shopping.
<laughs> Ah, baka darating din yun.
<laughs> Yeah, inshallah, inshallah.
Maghintay lang tayo. <laughs> Pero alam mo, ah, tama yun, uh, Sheikh. Alam mo, yung tagumpay hindi lang dahil sa nakuha natin ang gusto natin.
Yes, yes.
Minsan kailangan natin ipaalala sa sarili natin, bakit pa tayo pupunta dito sa Makkah para mag-sacrifice? Ang dami-daming lugar, pwede mag-shopping, mamasyal, malalamig. Pero ginusto natin ito dahil gusto natin maranasan yung pag-commemorate, pagsabuhay ng sakripisyo ng mga propeta, lalo na sa sakripisyo ni Prophet Muhammad.
David. Ibrahim.
Alam mo, nabanggit mo yon na uh, talagang ganon ang Allah. Bakit ako pumunta doon sa Taif? Alam natin ang Taif kung saan nakaranas si Prophet Muhammad ng matinding uh, challenge sa kanyang buhay.
Yeah, yung bato, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Pero sa kabila ng magreklamo, sa kabila ng paghihiganti, pagparamdam ng kanyang lakas sa Allah o lakas sa mga malaika, nung lumapit sa kanya ang malaika para pagumpugin yung dalawang bundok, anong sinabi niya?
Yeah, yung mga bundok, yeah, yeah, yeah. Baka.
Huwag mong gawin yan, hindi ako pinadala para pinsalain yung mga tao.
Yeah, yeah.
Baka isa sa mga anak o sa mga henerasyon nila ay sumusunod din sa Islam at nakikinig sa akin.
Yes, yes.
Ganon din po tayo. Kung ano man ang salita na hindi maganda, we never confront with anyone here.
Yeah, yeah. Yes.
Yung mga salita hindi maganda laban sa N C M F, laban sa mga opisyal, hindi po natin ito pinapatulan. Bagkus, tinatanggap natin bilang mga profesional at susubukan natin i-absorb yan para sa improvement ng ating serbisyo.
Yes, yes. Baka dahil na dito, ma-improve yung service na next na mag-Hajj. At the same time, ito naman ang constructive criticism para ma-improve, ma-develop.
Yes, tinatanggap.
Yeah.
Tinatanggap po natin ito, karapatan.
Kasi iba ito, mayroon ng ano. At the same time, uh, tayo naman ng mga tao, uh, wag naman masyadong immediate yung ano natin. Kasi minsan dahil sa dila, critical ang dila, dito tayo papasok sa impyerno.
Opo, opo.
Sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pag wala kang masabing mabuti, better shut up.
Astagfirullah wa na'udzu billahi min dhalik.
Shut up.
At the same time, alam namin, nahihirapan kami, kami rin. So we are praying to Allah subhanahu wa ta'ala dahil dito sa nangyari, baka next year, wala nang aberya, ma-improve yung service. We pray to Allah subhanahu kasi alam natin, bakit pumupunta? This is the only place in the earth that erases sins. Kasi lahat tayo may kasalanan.
Not, not anywhere else.
Not anywhere. Punta ka ng Boracay. Ha?
But, yeah, <laughs> mas.
You are adding sins to you. Pero dito, subhanallah, hindi ka makikita ng lugar kung saan ang iyong kasalanan inirest ng Allah. Ang Allah, Gafurur Rahim. Kahit gaano ka kasalanan, magtaubat ka, ang sabi ng Prophet Muhammad, at taibu minadjambi kama la jamba lah. Basta wag mo nang ulitin. With regards to mga tao, bakit siya ganyan, bakit? There is a day of resurrection, day of judgment, wherein all of us will stand fifty thousand years waiting for the judgment.
Yes.
So yun ang malaking problema.
Allahu Akbar. At yun ang iniiwasan natin.
Yes.
Maganda pa tayo uh, tumayo dito ng fifty days or fifty months.
Yes. La hawla wala quwwata.
Huwag lang tayo patayuin doon sa lugar na yon kung saan wala na tayong masilungan, wala na tayong mahingi ng tulong.
Yes. Yeah, wala na, wala.
Not even your uh, closest friend, blood relation, relatives, children, parents, your work, even your mother.
Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes. Even my mother, brother. Even my mother, ito ang nag, yeah, yes.
She, she cannot survive you because she is too surviving for herself.
Yeah, kanya-kanyang buhay doon, brother.
Alam mo, magandang, maganda yung binanggit mo na talagang darating ng araw na fifty years, whatever, fifty thousand years, standing, kung saan ang araw ay isang,
fifty thousand years standing in the Yawm al-Qiyamah. Yeah, one mile sa kahasta. Huh?
alam mo, alam mo, Sheikh, bakit kailangan natin mag-usap? Para ma-remind natin ang ating mga sarili. Kung wala ganitong sitwasyon, makalimutan natin ang araw ng darating na araw ng paghuhukom.
Yes.
Lahat itong naranasan natin ay magsilbing lesson, reminders.
Lesson, you're right. Yes, yes.
Maraming salamat sa sharing mo, hindi kita gagambalahin. At alam ko, excited na rin kayo pupunta sa airport mamaya.
Yes.
Wala pa siguro kayong...
Ang daming sundo ngayon, nasabi na, Sheikh, yung mga kamag-anak, nandito kami, naghahintay, uh, excited. Mag-excited kami, nandito pa rin kami sa airport, walang kain.
<laughs>
Yun sabi ko, ito'y pagsubok lang sa atin.
Opo, opo.
Kami nga sinubukan, nandoon kami sa Arafah, this is a test. Sinusubukan na ito ay mangyari sa Yawmul Qiyamah, doon wala kaming suot. Yung hang, ay yung araw, napakainit, wala yan sa kalingkingan sa Yawmul Qiyamah.
Allah.
With regards, nangyari, pagsubok ito, nakalista na ito, fifty thousand before creation ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. So, nagpapasalamat ako, brother Kong, Commissioner, nagkita rin tayo, hindi lang sa dawa.
Salam. Alhamdulillah.
And I hope to see you again uh, in the coming Sa da'wa natin sa Malaysia, in the conference, anywhere, yes.
Inshallah. Anywhere, anywhere. Abag sa Pilipinas tayo.
Oh, I, I love you for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Para doon sa Yaum, Yaumul Qiyamah, sisilungan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala.
And I and I love you too for the sake of Allah.
Yes, yes.
Nagkikita tayo for the sake of Allah.
Alhamdulillah. Yes, yes, yes.
Hindi pa tayo nagkita para sa ating personal na kagustuhan.
No, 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 no. Yes, yes.
Everywhere we meet each other, it's always in the path of Allah.
For the sake.
Yun ang gusto ko sa mga kaibigan.
Yes, alhamdulillah.
Kaya hindi papayag ang Allah na makauwi ka nang hindi tayo magkita dito sa banal na lugar sa Saudi Arabia kung saan nasa Hajj pa rin kayo at tayo ay nasa Hajj.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yes, hundred percent. Yes. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes.
Iniiwasan po natin magsalita ng tungkol sa ibang tao o tungkol sa mga bagay na nakakasakit ng damdamin dahil pinoprotektahan natin at gusto rin natin maprotektahan ang Hajj ng ating mga kapatid na mga Muslim. Kaya with that, uh, Sheikh, brother, kapatid, maraming salamat.
Yeah.
May Allah bless you and your jama'ah.
You too, you Alhamdulillah, alhamdulillah.
And may Allah accept all your good deeds and ibadah here and all of us.
Yes. Amin, amin. Our deeds, inshallah. Yeah, yeah.
Alhamdulillah.
Jazakallah khair.
Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Salam.